Talaga, laglag lato ka, tropa.
Oo, katamad ko ah. Ako, dadasal ako, bobo. Oo, ah. Sa nagbigay shoutout sa'yo, Dodong. Nagbigay ng peri peri chicken.
Yun, oh.
Sponsor.
Unboxing yan ba yan? Unboxing yan.
Tingnan natin para kung ano, masarap talaga yung sinasabi nila na
Masarap talaga yung produkto ng Peri Peri bay, no? Inam, drawing.
Parang hirap, parang ano.
Kaya mo yan, kabayo ka nga eh.
Guntingin mo na. Ay, maganda yung pinaghirapan niya.
Ayan.
Pinaghirapan niya to eh. Hindi kaya ng daliri mo yun, dikit-dikit eh. Discount niya yun eh, employee yun eh, employee.
Unboxing yan, tropa. Unboxing diary yan.
Happy birthday, Mar!
54 million
Ay.
Sapatos mo na laman.
Ay, ay, dahan-dahan lang, boss bay, ah. Dahan-dahan. Ay, tumutunog.
Wow.
Tumutunog. Crunchy.
Karton pa lang yan, pa. Karton pa lang, karton pa lang
Karton pa lang yan, tropa. Wala pa yung laman, no, bay?
Laman.
Inam.
Ah.
Uy. Uy.
Sauce pa lang, pre, alam mo nang masarap.
Iyon.
No, meron tayong
Anong flavor yan, bay? Anong flavor yan?
Isa-isa mo.
Mesquito Barbecue.
Iyon, oh. Ayan, ayan.
Harissa Exotica.
Iyon, oh. Exotic yan, bay. Exotic yan.
Harissa Exotica again.
Uy, again.
Mo pa yun?
Mesquito BBQ.
BBQ.
Garlic brew. Garlic brew.
Garlic brew.
Sino matatawa?
Garlic brew. Ay, hindi na natin, pre.
Oo, Sponsors.
Pre, bilisan na natin, pre.
Bilisan natin, bay.
Muntik na maging baby ko. Para pala yung ano eh.
Meron siyang ano dito, parang Sauce.
Ano yan, pare? Ano yan, pare? Sauce. Anong pangalan ng sauce?
Wala label.
Ah, walang label. Inaw. Ayan na. Dahan-dahan lang ba? Ay, may foil.
May naalala siya dyan.
Nabuhay, nabuhay. Nabuhay si Omar, may foil eh.
May foil din.
<laughs> Inaala.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Inaalala. Patay ka na.
Ay.
Ang ina, one dyan ah.
Ay. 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 Wow!
Oh, par.
Inaw. Tignan mo yung legs ba kung dalawa.
Exo.
Bigyan mo ng magandang montage to.
Ayun.
Montage.
You know, Peri Peri Chicken by Dongski. Unboxing by Omar.
Diwata.
Diwata Omar.
Mahiwagang diwata.
Oh.
Hindi naman si Diwata, si Otto
Ano malaman? Peri Peri.
Modus sa cell.
A few moments later.
Okay, first bite, first bite. Tikman natin kung mainam talaga yung manok ng Peri Peri. First bite, first bite.
Tutunog ah. Kailangan marinig.
Magbukas ka ng sauce, bye. Magbukas ka ng sauce.
Ano sabi niya?
Crunchy.
Mar.
Sa susunod mo.
Kailangan sa wings pa.
Ay, wings, wings, bye. Wings agad, bye. Wings agad, tropa.
Kita mo, pre, juicy, pre.
Juicy.
Yung, kumbaga, yung pagkakagrill niya, par, sakto-sakto.
Sakto-sakto. Ninam.
Natin na, para.
Ano, may lighting ka pa, pare, ah.
Pero, tignan mo, oh, paro.
May lighting pa yan, tropa. Ayan. Ay, sinawsaw na. Uy! Ay, pumipikit pa, pumipikit pa. Pare!
Oh, tapos na! Tingnan mo, nakakuha ka lang ng views, ha, pag yan.
A few moments later.
Cellphone, bay, cellphone mo, bay. Wala na talaga. Laglag lato ka, tropa.
Gago!
Katamad ka, ah.
Dadasal ako eh, bobo ka ba?
Hindi ko yung cellphone mo, malalaglag na, tanga.
Mabuta na rin mo pa yung tsinelas ko, ah. Dadasal ako eh.
Pinuhis yun. Yung cellphone mo, tanga.
Laglag. Hawak-hawak ko yan.
Hawak-hawak ko yan.
Hawak-hawak, kinuha na ni Imbet, guys.
Tsinelas yung hawak mo eh.
Dadasal yung tao, putang ina to. Torbo ka.
Oh, tayo, tayo, pare. Tayo, tayo. Tayo na, natutulog ka na.
Dadasal yung tao.
Nanonood ka na, natutulog ka, tropa, eh. Nakakasar, eh.
Baka makapatay ako ngayon.
<laughs> Sa baba na, tropa. Ano, tayo, pare. Natutulog ka na, pare.
Tutulog. Nagdadasal ako, pare.
Pakita mo yung video. Pakita mo yung video.
Ayun na, pakita mo. Nagdadasal ako.
Dito sa